Magandang araw sa lahat. Ako nga po pala si Jemalyn Trigo. Ang aking tatalakayin ngayon ay patungkol sa pangatnig. So ano ang pangatnig? O sa English ay conjunctions. So ang pangatnig ang tawag sa mga katagang nag-uugnay sa magkasunod na salita, parirala o sugnay na pinagsunod sa pangungusap. So merong dalawang pangkat ng pangatnig. At ang una ay pangatnig na nag-uugnay sa magkatimbang na unit. Ito ay nag-uugnay ng mga salita, parirala at sugnay na magkatimbang o mga sugnay na kapwa makapag-iisa. Pinagbubuklod nito ang kaisipang pinag-uugnay. So ano nga ba ang magkatimbang na unit? Halimbawa, at, pati, saka, o, ni, maging, at kundi. Halimbawa, bumili ako ng bayabas at mangga. So, magkaugnay po silang dalawa dahil pareho po silang prutas. Dahil ang atin pong bayabas at mangga ay mga salitang pinag-uugnay na magkatimbang na unit. At ang ikalawang halimbawa ay ano ang paborito mo? Ubas o mansanas? So, ganon din ang ubas at mansanas. Sila po ay magkatimbang na unit. At magbigay pa po tayo ng ibang halimbawa. Kagaya ng, mamaya ay magsimba kami at kakain kami sa labas pagkatapos magsimba. Meron po tayo ditong sugnay na makapag-iisa. So ano ang sugnay na makapag-iisa sa ating pangungusap? Ito ay ang mamaya ay magsisimba kami ay isang sugnay na makapag-iisa. At ganun din ang kami ay kakain sa labas pagkatapos magsimba. Sila po ay magkatimbang na unit dahil pareho po silang sugnay na makapag-iisa. So, ang pangatnig na nag-uugnay sa magkatimbang na unit ay maaaring pasalungat din ito. Halimbawa, ang ngunit, subalit, datapwat, bagamat, at pero. So, halimbawa po ng pangatnig na pasalungat, gamitin po natin ito sa pangungusap. So, meron po tayong halimbawa na si Ria ay matalino, ngunit tamad siyang mag-aral. So, ang ating sugnay na makapag-iisa ay si Ria ay matalino. Ganun din po ang pariralang, ngunit tamad siyang mag-aral. So, pareho po itong sugnay na makapag-iisa. At dito po nagtatapos ang aking ulat. Maraming salamat po.